Napanood mo ba ang episode ngayon, April 13 ng Eat Bulaga? Nagandahan ka ba kay Karing? Tara, pag-usapan natin yan, Atong Alamin. Naku, pagpalain po kayo ng ating mapagpalang Diyos at sana okay lang kayong lahat dyan. Ako po ulit ito, ang inyong ka-cutie, si Boy Tigas. Yung iba, kilala po ako na si Atong Redillas. Ako po ay isang Google star. Ano yung Google star? Yung kailangan mo munang i-Google <laughs> para malaman mo na artista pala. Yun ang ibig sabihin ng Google star. Magandang magandang araw, gabi, o hapon, kung saan man kayong panig ng daigdig. Pag-uusapan po natin ngayon ang napakasayang episode ng Eat Bulaga, April 13. Alam niyo, sa umpisa pa lang nung show, kuha na kaagad ako eh. Kasi feeling ko, ang palabas ngayon ay para sa mga katulad kong batang 80s, 90s. 1980 po ako pinanganak, pero syempre 10 years old ako nung 90s. So nung pinapanood ko po itong mga sayaw na talagang kabisadong kabisado ko. Dam dam Macarena, dam dam Macarena. How G, how G, di ba? Ecstasy, Extano, chitam chikitam chikititam tam tam pitum pam pam pitum pam pete pete pitam tam tam pitum pam pete. Weteng kasi, weteng kayo, pati mayor, kubrador nito. <laughs> Yan yung mga kalokohan nung bata pa tayo. Hi! Diyos ko! It's nice to remember those days. Alam niyo po, nung ganung edad ako, mahilig din akong sumayaw at idol ko nga nun yung Street Boys eh. Nung second year high school po kami, naaalala ko, second year, third year, kami po ng mga kaklase ko sa Divine Grace School sa Novaliches. Shout out sa mga kaklase kong pogi. Tumatambling-tambling kami sa loob ng classroom kapag break namin at lunch break. So hindi na nga kami gaano kumakain kasi nga nagtatambling kami. Tapos minsan uuwi ako sa bahay namin, katakay nanay ko, bakit ako may stiff neck? Kasi nga nai-injured kami dahil sa pagtatambling-tambling namin sa loob ng classroom. Oh, those were the good old days. Yan, nakakatuwa, nakakatuwa. At yun, nung pinapanood ko kanina, ramdam na ramdam ko yung pagkabata ko. Oo, eh kasi ngayon, hindi ko na magawang masayaw yun eh kasi may diabetes na tayo eh. Oo, ang kanta ko na lang ngayon, Honey My Love So Sweet eh. Yan, kapag may diabetes ka, yan na yung kanta mo, Honey My Love So Sweet. Bawal sa akin ang sweet, baka matanggal ang feet. Hacheche.
Alam nyo, kapag tinatanong ako kung ano yung pinaka mahalagang natutunan ko sa Eat Bulaga o kung ano yung pinaka yung nga nakuha ko sa Eat Bulaga sa Tito Vic and Joey. <laughs> Alam niyo, ito yung hacheche, hacheche. <laughs> Mahalaga kasi yung acheche, hindi na siya sikat ngayon, pero nung panahon namin, nung kabataan ko, yan talaga yung ano, kapag nagpatawa ka, lagi may hacheche pagkatapos. Kasi ang ganda po nung hacheche, kasi yung acheche, kahit hindi nakakatawa yung joke mo, pasok pa din kapag, <laughs> parang nakakatawa pa din kapag nilagay mo ng acheche. Paano ba? Halimbawa, saan ba dapat nagpapaturok? Sa kaliwa o sa kanan? Dapat po sa kanan. Kasi masakit kapag kinakaliwa. Cheche! Cheche! <laughs> Ano ba ba? Ano, ito. Ito, bago. Ano pong ibig sabihin ng ABS? Anong ibig sabihin ng ABS? Ang ibig sabihin ng ABS ay ang bagong 7. <laughs> Ano naman ang ibig sabihin ng GMA? Ang ibig sabihin po ng GMA ay gustong maging ABS. Cheche! Cheche! At ano naman ang sabi ng mga legit Dabarkads sa kahulugan ng CBN? CBN. Ang sabi ng mga legit Dabarkads, care ba namin? Wow! Ay, acheche! <laughs> Nakalimutan ko yung acheche. Kaya nakakamiss yung mga ganong panahon, yung panahon ng acheche na nakikita ko yung nakita kong sumayaw yung mga Street Boys kanina, Kids at Heart, Maneuvers. Di ko kilala yung isa, yung 90s team. Hindi ko ganong kilala yon. Pero yeah, katulad nga yung Kids at Heart, wala nang kids sa kanila. At si Ma'am Miles, fan na fan mo na ako ngayon sa pagsayaw mo. Grabe ang graceful mo dun sa Ecstasy. Hindi ko akalain, sobrang graceful mo dun kanina. It made me smile. So thank you for making me smile. Bagamat hindi naman ito napapanood ni Ma'am Miles. Pero sa mga kapwa ko nanonood, di ba? Ang saya, ang saya, ang galing ni Ma'am Miles kanina dun sa Ecstasy Extana. Of course, yung sabi ko nga favorite ko ay si Karen. Yung isa sa mga bata talaga na sabi ko sana mas maraming time. Kasi fresh eh. Kumbaga sa lahat sa kanila, siya yung ano, representative ng mga bata. Kung may batang nanonood, syempre gusto natin nakikita si Karen. And seeing Karen dancing the dances ng panahon natin ay nakakatuwa. Of course, enjoy yung Sugod Bahay with the towel. Tapos yung Dear Eat Bulaga. Gusto ko nga sanang sumulat sa Dear Eat Bulaga eh.
Gusto kong sabihin na, Dear Eat Bulaga, ako po si Atong Redillas. Ating child star nung panahong hindi pa uso ang remote control sa TV. At ang black and white ay hindi filter. Yan. Gusto ko po sanang maging child star uli. <laughs> Pwede ba ako maging child star uli? Yun yung gusto kong isulat sa Dear Eat Bulaga. Pero syempre, ang nag-iba talaga doon kanina, nung lumabas, my God! Lumabas ang sex bomb. Iba talaga ang dating ng sex bomb. Ang pagsikat ng sex bomb ay talagang nakapaloob na sa kasaysayan ng Pilipinas, no? At alam naman natin yan, no? Syempre, Eat Bulaga, talagang kasaysayan na nga yan ng Pilipinas, no? Nakita ko nga yung repost ni Sir Jaco de Leon kasi kahit di naman ako friend doon, di naman ako kilala. <laughs> Ay, hindi, kilala pala niya ako. Ni Sir Jaco de Leon. Eh, nakita ko na number 2. Number 2 ang Eat Bulaga sa longest running shows in the world. In the world. Hindi ko lang alam sa Jupiter, ha, pero in the world, sa Pilipinas po, ay sa number 2. Can you just imagine, number 2 tayo? Diba? Nakakatuwa at nakaka-proud. No? Kaya nga hindi ko maintindihan kung bakit pinagre-resign agad yung Tito Vic and Joey. Hindi ko naman alam eh. Gumagana pa eh. Okay pa eh. Parang yung jeep. Parang yung jeep, di ba? Pinagre-resign din agad. Gusto nilang palitan kaagad. Pwede pa naman, okay pa. Kailangan lang ayusin. Parang yung career ko nung bata ko, pwede pa naman ako mag-artista pero nalaos na ako agad. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, imagine yung contribution ng Eat Bulaga, number 2. Diyos ko, haligi. Diba? Muog. Muog talaga. Eh, yun nga, nung nakita ko po yung sex bomb. Sex bomb, sex bomb. My God! Si Jopay, si Sandy, si May. Yung isa, si Micah ba yun? Nakalimutan ko rin yung pangalan eh. Kasi ang crush ko po talaga sa sex bomb. Ang pinaka-crush ko sa sex bomb, si Sex Bomb Aifa. Asan na kaya si Sex Bomb Aifa? No? I was wishing kanina, sana makita ko naman si Sex Bomb Aifa. Kasi nakita ko sa personal yun eh. One time, nanood ako sa Clowns, tapos sumayaw doon yung Sex Bomb. Tapos eh, sa may bandang harap ako umupo eh. Kita-kita ko talaga, ang ganda talaga ni Sex Bomb Aifa eh. Asa na kaya si Sex Bomb Aifa? Sana mahanap nila. O kung hindi, sana mahanap ko na lang. <laughs> Tapos may mga asawa na pala. Joke lang, joke lang. Oh, ay nakakatuwa kasi yun nga, yung sex bomb balik ano eh, balik memories lahat eh. 'Di ba? Balik memories, naalala niyo ba yung panahon ng December nung kasikatan ng spaghetti? Mga 5 taon yun. <laughs> 5 taon na walang panahon. Basta at pinatugtog spaghetti, lahat ng bata sasayaw, 'di ba? Oo, kahit nga lalaki sumasayaw ng spaghetti. Doon parang feeling ko maraming panahon na ano eh, nahuli ng mga tatay nila yung mga anak nilang lalaki. Ay, may something to, <laughs> gano'n. 'Di ba? It was a beautiful thing na makita ulit si Jopay. And yun nga, sad thing din in a way kasi nga alam natin si Rochelle hindi nila kasama eh. Idol din naman natin si Rochelle. Kaya lang siyempre, 'di ba, naglitanya na nga siya nung una siyang lumabas dun sa kabilang show. Eh, Eh, ganun talaga, eh, trabaho talaga yan eh. Wala tayong magagawa. Pero pwede niyo naman sinabing, haba ng sinabi niya eh. Pwede niyo naman sinabing, pera-pera lang po, <laughs> pasensya na. Pero idol po kita, Ma'am Rochelle, huwag ka pong magalit sa akin. Idol po talaga kita. Pero yun nga, it was very nice. Kaso hindi doon natapos eh. Hindi sa Sex Bomb natapos yung saya nun. Kaya isa sa mga episodes talagang nabaliw ako, ito sa TV5, itong episode na to kasi andyan na naman yung singing gals. No? Although na-miss ko syempre yung ating mga singing queens. Alam niyo naman, ang ilang beses ko nang sinabi na ang crush ko ay si Jean Drilon. Oo, tapos nung napanood ko sa Selda ng kahapon, si Eunice Janice, naging crush ko na rin. Pero syempre gusto ko rin si Ma'am Casey. Gusto ko yung mga kanta ni Ma'am Casey eh. Yung Singing Queen Casey. Yan, yung mga lumang kanta niya. Of course, gusto ko rin naman si Ma'am Sam at si Ma'am Ann. Oh, fan kasi ako nung segment na Sing It. So halos talaga sila nasimulan ko sila eh. Nasimulan ko talaga lahat, halos, no? Napanood ko sila ng weekly, daily. Kaso nga yung ano ko noon, yung bet ko noon, hindi nanalo yung One Filipinas eh. Yung One Filipinas hindi nanalo, sayang. And also, siguro, hindi ko alam, minsan nanonood yun sa akin si Ma'am Cristel Atinen. Si Luna hindi nanonood sa akin yun. Pero yun, mga gusto ko din yun, yung mga top 5 ng Sing It. Anyway, balik tayo doon sa usapin ng ano. Nakakatuwa kasi ano nga, andun sila eh, in their element si Mayor Jose, si Wally, 'di ba, si Boleche at si Ma'am Allen Kay. Tapos nung dalawa yung wala, sabi ko ano kaya nangyari kay ano, tapos nung lumabas si Mama Pao, si Eunice Panis. So okay, oh, parang ang saya eh, ang galing, 'di ba? Ang galing-galing nilang magpatawa eh. Doong part pa lang ngayon halos alam niyo may kaibahan yung tawa. Yung tawang tumatawa ka lang at saka yung tawang gumugulong ka na. Ang nangyari sa akin kanina, yung tawang gumugulong na ako. Yung tawang gumugulong na ako. Yun po talaga yung nangyari sa akin kanina. Ang sakit ng tiyan ko kakatawa. Grabe, tawang-tawa po ako. Tapos nung lumabas si <laughs> Ice Ice Baby, I lost it. I lost it, mga talagang nawala. Tawa ako ng tawa, hindi ako makapaniwala. No? Hindi po ako makapaniwala na gagawin ni Direk Ice yun. No? Si Direk Ice po, same year kami. Same year kami nagsimula na mag-artista. That's 1987. Yung Little Miss Philippines niya, kalaban niya doon yung ate ko. So technically, nakita ko talaga si Aiza magmula nung sumali siya. Tapos yun nga, yun yung kwento, nung Little Miss Philippines, escort ako nung ate ko. Tapos on that same year, 1987, nilabas yung Little Mr. Pogi. Oo, yun yung tawag noon bago sa That's My Boy. Little Mr. Pogi. Kaso hindi Pogi yung nanalo, <laughs> kaya tinawag nilang That's My Boy. Okay, doon nakilala ko na si Aiza. So si Direk Ice ay ano ba? Ano bang masasabi ko dyan?
Si Direk Ice po ay kumpare ko. Kumpare ko si Direk Ice. I remember nung binyag ng anak ko, dumating po si Direk Ice. And para sa artistang laos na katulad ko, at binisita ako ni Aiza Seguerra, ba, parang artista pa rin talaga ako. Parang, ayun, nakakatuwa na parang, oh, nandito pa yung mga friends mo. So, ang laking bagay no, nung binisita ako ni Ice nung, ano, syempre di na tayo kilala ng mga tao gaano. So, nung dumating si Ice dun sa binyag ng anak ko, edi parang, wah, artista pa rin ako, parang gano'n, naramdaman ko. Eh, hindi ko akalain. Hindi ko akalain yung ginawa ni Aiza kanina. Hindi ko akalain. Talagang, ha? Ngayon? <laughs> Kilala ko po si Direk Ice. Alam niyo po, pag nag-guest kami paminsan-minsan, kapag gini-guest po yung mga dating artista, nakakasabay po namin siya. Yung huli nga namin guesting ay sa Family Feud. Tinalo po namin sila doon. At nakakatuwa, pero hindi ko akalain kaya niyang gawin yun. Sabi nga ni Bossing kanina, bakit siya naiiyak? Hindi niya mag-gets kung bakit siya naiiyak eh. Tapos si Jopay din, di ba? Naiiyak siya kanina. Kaya ako naiiyak din ako eh. So siguro, <laughs> ang dahilan ko kung bakit umiyak, kasi ito yung Aiza, nung bata kami, inimagine ko ganito yung itsura niya pagtanda eh. So hindi ko yun nakita, tapos ngayon ko lang siya nakita na gano'n. So parang inimagine mo nung bata ka, teka, bakit ko ba i-imagine na gano'n si Aiza? Sabihin ko ba, ang first kiss ko po kasi si Aiza Seguerra eh. <laughs> Lagi ko naman sinasabi sa kanya yon. Lagi ko naman, sinabi ko na naman sa TV yon ilang beses na. So alam niya na yon, na yun ang aking claim to fame. Na ano bang pinaka-achievement mo nung artista ka? Ang first kiss ko po si Aiza Seguerra eh. Akala ko para sa akin yung pagdating ng panahon eh. Lumaki ko, kinakanta ko, feel na feel. Pagdating ng panahon. <laughs> Anyway, seeing her kanina as Ice Ice Baby as Karig. Ay, lap trip, lap trip. And of course, nung kinanta niya si Bossing Vic, alam niyo po kung bakit siya nakakaiyak? Kasi kahit anuman, alam mong mag-ama sila eh. 'Di ba? They might not be the family in real, I mean, real, real, pero they're our family in real. Si Enteng Kabisote to at si Aiza eh. 'Di ba? Kilala natin sila, kinalakihan natin sila. Kaya kahit, at saka medyo ano kasi, kaya nakakaiyak, merong background pa eh. Yung pinakita mo nung maliit siya, tapos nung nagko-concert siya. So nakita mo na, lahat tayo kasi lumaki. Well, hindi tayo lahat. Si Aiza hindi lumaki, pero <laughs> karamihan sa atin, Ang sama-sama ko, ang sama-sama ko. Karamihan sa atin, I mean, lumaki na kilala si Aiza Seguerra, di ba? Sino ba namang hindi? Oo, kilala natin si Aiza Seguerra. Alam natin ang, kumbaga, ang buhay ni Aiza Seguerra ay kalat sa atin. Kaya when we saw her, we were so happy. And no matter what happens, kapag nagdikit si Vic at si Aiza Seguerra, you see the father-daughter relationship. And what's best about it is that there is like sort of acceptance sa kanilang dalawa. Yung like, I love you pare, I love you pare. Yung parang tanggap na tanggap, di ba? Napakaganda po noon para sa akin. So to sum it up, ang haba na, sabi ko mga 5 minutes lang to eh, no? To sum it up, sobrang nag-enjoy po talaga ako sa episode na ito. Mukhang paganda ng paganda eh, no? Mukhang paganda ng paganda eh. <laughs> Mukhang tayo'y magbabalik sa number 1. Abangan natin, abangan natin. At feeling ko talaga, mas paganda pa to ng paganda. Actually, may mga sasabihin pa sana akong suggestion eh, para sa mga sa shows, pero ang haba na nito. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Kung nakaabot kayo hanggang dito, paki-type nyo nga, ang gwapo mo Atong Redillas, kamukha mo si Ian Veneracion. Alam nyo, wala po ako sinusweldo dito. Kaya baka kahit dun lang sumaya na ako. Kamukha mo si Ian Veneracion. Pwede na yun eh. Ha? Kung may magta-type na kamukha mo si Larry Gadon, tara sapakan tayo. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang. Maraming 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 salamat po kung nanonood kayo dito. At alam niyo na, bagong vlogger po tayo. Paki-like, subscribe, share, comment po kayo dyan. Pasensya na po kung hindi ako nakaka-comment kasi busy rin po ako sa trabaho ko. Pero hayaan nyo, malay nyo pag sumweldo na ako dito sa YouTube, eh, mabuwas-buwasan ko yung trabaho ko at makapag-vlog po ako ng mas marami. Muli, sana po ay kaawaan po tayo at sana hindi na maging mainit ang mundo. Ang hirap din kasi mabuhay ngayon, ang init, no? Ingat po kayong lahat, pagpalain po kayo ng Diyos. At siguro kung meron kayong katanungan, eh di tanong niyo po sa akin. Di ba? Oo, atong alamin. Yan. At gaya ng huli kong sinasabi, dyan na po nagtatapos ang banat ko, kaya ako naman ang banatan niyo. Paalam po.